Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh at kumusta sa inyong lahat dyan, mga kabalbas. Sana ay okay lang kayo dyan at masaya kayo dyan. Alright. <laughs> At ito, nakahanda na naman yung aming kakainin sa iftar o futur sa pagbubuka ng aming pag-aayuno sa buwan ng Ramadan. Katatlong araw na po namin ng pag-aayuno. Ayan, syempre andyan na yung sardinas po yan na ginisa na ginawa ni Missus Corn soup daw niya. At syempre yung sambusa, hindi mawawala yan. At mayroon tayo ditong kabsa rice ngayon. Kain tayo ng kabsa rice. Hiningi ko lang din yan doon sa supply ng aming kumpanya. <laughs> Tubig, syempre, pang mamaya. At saka yung black dates. Masarap itong black dates. Galing pa ito ng Madina. Alright. So, antay muna tayo ng adan or bang. Dahil nga sa sobrang busy namin ng aking asawa ay uh, hindi na kami nakapaghanda at kung ano na lang yung aming available na stock sa aming bahay ay yun na lang ang aming din kakainin para sa pagbubuka ng aming pag-aayuno sa araw na ito. At mabuti na lang din na mayroon kaming naka-stock na sardinas pang emergency just in case na magipit na sa pangulam ay mayroon na tayong <laughs> makukuhang pangulam na sardinas at masarap din naman yung sardinas. At yung sambusa naman ay kahapon pa yan ginawa ni Missus ngunit hindi lang niya niluto. So kanina ay wala na siyang choice kaya niluto <laughs> niya na at gumawa na lang siya ng corn soup para may pangdagdag at mayroon kaming sabaw na mahigop. At ganito talaga ang buhay sa ibang bansa na kailangan kahit papaano mayroon kang stock man lang na sardinas, at least kung magutom ka ay makakain ka, lalong-lalo na sa panahong ito na nag-aayuno ka buong hapon na hindi ka kumain at nagutom ka. Kaya hala, kahit anong stock na lang bira na. <laughs> At dumating na nga yung time para sa pagtatapos ng aming pag-aayuno sa araw na yun at ang hudyat noon ay yung adan or bang. At alhamdulillah ay nakasurvive kami sa loob ng isang araw ng aming pag-aayuno mula bago sumikat ang araw at hanggang sa paglubog ng araw. At doon ka lang pwedeng kumain na ulit. At hanggang dito na lang ang video ko sa araw na ito. Naway nagustuhan mo at natuwa ka sa video ko. Paki-follow niyo po ako sa aking Facebook page at paki-subscribe na rin po ako sa aking YouTube channel. At pakisamahan niyo po ng like at share ng aking video para mas marami pa pong makapanood nito. At marami pong salamat muli sa inyong lahat sa inyong panonood ng aking video. See you po sa next vlog ko. At mabuhay po tayong lahat ng mahabang panahon sa tulong ng ating Panginoon si Allah. Allah bless us. Maasalam.